Dahil ba ang dami nyo dyan, mag-isa ako. Ginawa mo yun eh. It's your choice. Ginusto mo yun. Yun ang planado na mag-isa ka.
Mo, Miss R, patungkol nga. Tungkol ba ito sa SHEMENET, SHEMENET?
Current events din to eh.
Tama ba yun? SHEMENET?
She may not like my answer.
Net.
She may not like the content of my answer.
Hindi, oo. Hindi kasi, ano yan ngayon eh, pinag-uusapan sa social media.
Alam mo, no, masyado lang islang si ano, si VP Sara.
SHEMENET, SHEMENET. Oo.
Diba? Kasi napaka, eh, totoo naman eh.
Trending.
Oh, ito ha, kanina pinag-usapan namin eh.
Oo.
Ito may nag-report. Kanina ba nag-radyo to? Eh, di ba tayo, sanay tayo sa international?
Oo.
Eh, kakaislang, di ba? International.
International.
Nawala na yung T eh.
Oo. Parang international.
Internet. Internet.
Hindi, ganun daw yan, partner. Yung, oo, pag sa ano ka, sa, hindi naman eh.
Oh. Millennial? International?
Kasi dati nung pumasok ako sa FM, naging DJ, oh, di ba DJ din ako dati na pasa.
Oh. Oh, sige. <laughs>
Alam mo, yung di ba, 90, di ba, nag-uumpisa yung frequency ng mga FM sa 90.
Mm. Mm.
Oh, hindi daw yan 90, 90. Mga 90, 93.9.
Sample naman dyan.
Mga gano'n.
Kaya nga, pero bakit?
20! Yan mga 20!
Bakit nagiging ganon?
Hindi ko alam, partner. Ngayon, 20!
Kasi, di ba? Kasi yun yung nadidinig natin sa the Americanized way. Di ba sabi ko nga yung connect.
Yes. Oo.
Aha, paano may pronounce yung connect?
Oo. Oo.
C-O-N-N-E-C-K, City. Connect.
Oo. Oo.
Tapos nung nagdagdagan lang ng tikat, naging Connecticut na, nawala na yung T.
Mm-mm. Connecticut. <laughs> So, ganon din pala yung nangyari, partner.
Connecticut. Diba? Yun yun. Kasi medyo lazy sila mag-pronounce ng mga word. Kaya you, siya, ayan, islang masyado yan.
Naging SHEMENET, SHEMENET na.
She may not, kaya, she may not like my answer. So, islang, she may not.
SHEMENET. <laughs>
Ayun yun. Di ba? Tama, Miss R?
Oo.
Yes, parang bar.
Ah.
Oo. Eh, ano yan, partner eh?
Mm.
Kalat na kalat yan ngayon sa social media. Yung mga ganong mga memes, ha?
She may not like.
Yung
Mm.
Trending sa TikTok.
SHEMENET, SHEMENET. Oo, sa TikTok. Ano siya ngayon, di ba? Viral, addictus.
She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Oo. Pero alam mo, etong mga tawang-tawa, tuwang-tuwa dyan sa memes na SHEMENET, oo, kay Vice President.
Ah. Mm. She may not?
Pero alam kaya nila na, hindi partner, kung ano yung, ha, yung pinag-uusapan doon during the hearing.
Na, islang siya? Akala ko islang siya. Len. Ah.
Di ba? Alam ba nila kung gaano ka-importante, di ba partner, yung mga pinag-uusapan doon sa hearing, pondo yun.
Yung.
Nung mga nagmi-meme? Ano ang pinag-usapan natin? Mga nagmi-meme?
Yung mga nagmi-meme, yung mga tuwang-tuwa, partner, sa meme
You may not like my answer. You may not like how I answer. You may not like the content of my answer. But I'm answering. Kaya, tanggapin mo ang sagot ko kahit wala sa hulog, okay? Hmm?
She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering. She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering.
ni kay VP.
Eh, baka sila alam nila na budget, importante. Ang tanongin mo, kung alam ba ni VP na importante yung pinag-uusapan.
Oo. Eh, pinaglalaban nga niya, partner, eh.
Ano pinaglaban dun?
Oo.
She may not.
Oo.
She may not answer.
Na kasi ang feeling niya, <laughs> parang pinag-iisahan siya. <laughs> Oo.
Ano siya pag-iisahan? Ito naman kasi, oh, konti lang tayo kasi meron naman tayo dito ano eh, meron naman tayong guest ha.
Ah, sige. Oo. Oo. Oo.
Paano siya pag-iisahan? The way I see it, planado. Kasi ang sabi niya ganito.
Planado. Sinong planado rito? Ang ano, partner, ang kama, ang house?
House? Hindi, house. Hindi nila in-expect na magiging ganun si VP.
Ah, okay.
Pero si VP, pinaghandaan na.
No.
Kasi ang sabi niya, may nakapagbigay sa kanya na info na may script yung house.
Ang house, okay.
Of the Vice President na nakatulong po or nakapagbigay po ng supplemental na sagot or dagdag man lang sana na sagot. Kasi ang dami po nung mga katanungan na parang wala lang, parang hindi na po nasama. Eh, nandiyan naman po siguro yung support staff or may mga kasama po dyan. Sana po na mas nabigyan po ng kabuluhan yung hearing, Madam Chair. Thank you po, Madam Chair.
Okay, do you care to comment, Madam Vice?
Yes, Madam Chair, the reason why wala dito yung ibang officials ng Office of the Vice President because, and I, again, I will say, I will not betray the confidence of some members of the House of Representatives. Meron isa sa mga nagtanong kanina ang nagsabi sa akin na merong script sa pagtatanong about sa confidential funds. That is why I decided na hindi pa attendin yung mga ibang officials ng Office of the Vice President because nakalagay naman doon sa inyong invitation, and I quote, kasi yung copy. In this regard, may we respectfully invite the Vice President or her duly authorized representative. So it was in the alternative. So I decided I'll come alone, answer all of it alone. So that kung i-contempt man ninyo ako, ako lang yung papasok doon sa detention at hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila.
At ito, eh, kumbaga, eh, parte yun is impeachment.
Mhm.
Yan, binanggit niya sa impeachment. At the same time, tungkol sa 125M.
Mhm.
So, dahil nadinig niya na merong script, gumawa din siya ng script.
Okay.
Katulad ni Miss R.
Oo.
Oh, I forgo, ano yun? I forgo the opportunity to defend.
Mhm.
Yes.
Yes, Madam Vice President.
Yes. I would like to forgo the opportunity to defend the budget in a question and answer format. I will leave it up to the House to decide on the budget submitted.
Madam Vice President, we have 17 members listed for interpellation. And as you know, you've been here many times for our budget briefing, that this is an important part of the budget briefing. The GAA, the General Appropriations Act, is arguably the most important piece of legislation every year. At kasama po ito, ang pagtatanong at pakikinig po sa sagot po ninyo ay napaka-importante pong input sa aming pong trabaho. So, yun po, kami po ay, we will proceed to ask questions
Madam Chair, my answer for every question will be I will forgo the opportunity to defend the budget of the Office of the Vice President through a question and answer. And I will leave it to the House to decide on the budget submitted.
with all due respect, Madam Chair.
I will not repeat my question every time, my answer every time there is a question. May I seek permission that every time there is a question, that is my answer.
Madam Chair, I will call you and you can do as you please, Madam Chair.
Mhm.
Diba? So, lahat yun, yun na lang sinabi niya. Pero normally, kapag yung script, unlike kayo, sa radyo, pwedeng basahin. Pero pagka-artista ka, dapat memorize mo na.
Mm.
So, di niya na-memorize yung script niya.
Bakit? Na
Wala, may cellphone eh.
oo.
Napaka-conveniente may cellphone, di ba?
Oo. So doon niya binabasa.
Yun. Binabasa niya. So, in other words, partner, planado at sinabi niya na hindi niya napapupuntahin yung mga tao niya to explain.
Oo. Oo.
Sosolohin niya. Mag-isa na lang siya dahil nga yon yung plano niyang isagot lang. I forgo.
Oo. Oo.
Puro I will forgo, I will forgo.
Mm.
So, para pag kinontempt daw siya, siya lang. So, nandun na yung thinking niya. Na kung hindi ako sasagot sa inyo, kung ano niyo ako, tabi, i-contempt niyo ako, eh di contempt niyo ako.
Oo.
Para yung mga ibang mga tao ko, nakauwi na sa kanilang pamilya.
Mhm.
So, anong point nun? So, ang point nun, kapag kinontempt siya, which is hindi natural.
Mm.
Kasi sabi nga nito si Congressman Adiong, hindi naman nagko-contempt pagka-budget. Hindi ka lang bibigyan ng budget, pero hindi ka naman i-contempt.
Mm.
Diba? Saka, ano eh,
Na bakit naman napunta sa contempt ang usapan?
siya nagsabi.
Oo.
Walang sinasabi yung House. Ito nga, ito ang dating sa akin eh, partner.
Eh, pero
May mga sinasabi kasi si, pag nag-isip kasi si VP Sara, parang napaka-ahead.
oo.
Di ba? Sa nangyayari na yung mga tao,
Pwede ba nating sabihin, spekulasyon yun lahat?
Hindi. Ay, okay, ito.
Hindi, yung ano, sa part ni VP.
Speculation niya na pwede siya i-contempt?
O, hindi, yung mga sinasabi niya na may ganitong, may scripted yung house. Di ba? May mga binabanggit siya eh.
Eh, hindi kung scripted.
Oo, may binabanggit siya may ginawa na, may nangyaring pagpupulong para sa planong pag-i-impeach. Oo, kaya doon yung hugot niya.
Sabi niya may mga recording-recording pa.
Oo, may mga recording-recording pa.
Patay tayo dyan, anti-wiretapping pa yan.
Oo.
Oh. Sige, partner, ito yung sa akin. Ako, kung nag-ready ka, sige, may nakarating sa info.
Mm.
Diba? Oh, yeah, scripted dyan, tungkol sa 125. Ever since naman, partner, kahit hindi sabihin sa kanya, pinatawag na yung COA eh.
Mhm.
For that. So, kahit hindi sabihin na scripted, alam niya na ang usapan sa 125M.
Oo.
Kasi pinatatawag yung COA at itong masama. Pinapatawag yung COA ng House para mag-submit sila nung accounting, nung report ni VP Sara.
Mm. Oo.
Sumulat pa si VP Sara na wag ibigay ng COA yung report sa House.
Sa house.
O, tama ba yun? Ba't mo tatago?
Mhm.
Diba? So, yun yung nangyari. So, hindi ka sasagot, anong point mo? Tapos sasabihin mo, bakit one-sided kayo?
Directly related dun sa tanong. Kaya, yun po, I think it's a reasonable ask. If there's a question, you may or may not answer. You're not compelled. But you just please say, "I do not wish to answer." That's it. And at least we know it's a direct response. And with that, we move to the next person on the list.
Madam Chair. Madam Chair. Madam Chair.
Hindi na po tayo matatapos.
Yan ang sinabi ko sa iyo kanina. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Aabot talaga tayo ng bukas dito. Diba? Madam Chair.
Is this an inquiry regarding?
What you said. Yes, ma'am.
Yes, and please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
Yes, ma'am.
Pasensya na po, hindi po kasama sa poder ninyo ang pagpa-fire ng presiding officer ng hearing na to. So yes, you may proceed po.
Yes, ma'am. So if you allow members of the House of Representatives lines like what you just said, like pusit, bakit mo ako kinu-crucify for saying a fact that somebody is convicted of child abuse sitting in the chair? Pusit, and then I cannot fire the presiding chair. So bakit?
Yes, we noted po.
Bakit napaka one-sided nito, ma'am? Dahil ba madami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ako dito?
We note all your comments, ma'am, and let us now proceed. Thank you, ma'am.
Di ba?
Dahil ba ang dami nyo dyan, mag-isa ako? Ginawa mo yun eh. It's your choice. Ginusto mo yun. Yun ang planado na mag-isa ka.
Para pag di ka sumagot, feel mo iko-contempt ka, di nila.
Balik si Marian Enriquez.
Ngayong ako'y nakatikim na ng pagkakakulong. Wala na akong takot para ipaglaban ang inang bayan laban sa adiktador na gobyerno ng Marcos Jr. Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan! Kabutihan.
Matatandang sinite in contempt si Roque matapos magsinungaling sa di niya pagdalo sa unang araw ng pagdinig ng House Quad Committee tungkol sa mga krimeng may kaugnayan sa POGO, illegal drugs at iba pa. Pero banat ni Roque, pamumulitika lang ang pagpapakulong sa kanya sa Kamara. Kaya sa isang live stream noong Biyernes, hinimok niya ang mga supporters niya na magtipon-tipon sa EDSA.
Mga kababayan, every Friday po hanggang lumaki, hanggang mapuno natin ang EDSA. Kita-kita tayo dito sa Biyernes.
Para pag di ka sumagot, feel mo iko-contempt ka, di nila ibibigay yung gusto mo. Dahil pagka kinontempt ka, sasabihin na naman niya, ginigipit, ginigipit.
Oo. Ang lalabas doon. Oo.
Ganun yun. Kaya hindi nila ibibigay sa'yo yun.
Mm-hmm. O, adiktos.
Oh.
Ano analysis mo?
Anong take mo? Oo. SHEMENET. SHEMENET. <laughs>
May masabi akong mali eh.
Sabi ko, nung una sabi ko, ano ba yung SHEMENET na yan?
Ako din, hindi ko alam kung ano yun.
Oo. So nang nakita ko na nga yung mga memes partner na kumakalat, dyan pala nagmula.
Pala yun.
Oo.
Ano yun eh?
But from now on,
Na pero, syempre sabi ko nga, nako, tumutok ang tao rito sa SHEMENET, SHEMENET. Pero, oo.
islang na islang kasi siya. Diba?
Pilipit eh.
Oo, pero doon sa kung ano yung tinatalakay, dapat din maging aware tayo lahat. 'Di ba?
Ako aware ako. Sila aware. Pero si VP Sara, di ko alam kung aware.
Oo.
Yun lang naman yung sa akin.
Kaya, kasi sabi ko pinag-uusapan rito, pondo.
Baka,
Pera.
o di ba, dapat sabihin mo yan kay VP.
Oo.
O VP, ikaw, manawagan ka, partner. Manawagan ka. Go.
Nakikinig ba yun?
Oo, nakikinig yan.
Oo.
Di ba?
Mayong gabi eh. Oh, VP Inday. <laughs> Ano ah?
I-request mo, magsalita na siya.
Ay, hindi partner. Baka mamaya ako din balik. <laughs> Hindi.
So sabihin mo lang para sa bayan.
Well, actually, yun naman ang binabanggit eh. Lahat ng mga programa <laughs> na meron para sa ang ano to, opisina niya, ang Office of the Vice President, di ba? Yun naman ang partner eh, nakasaad doon sa hinihingi niyang budget para sa mga programa na meron ang kanyang opisina para sa tao.
Alam mo kung bakit siya medyo takot pa na mag-report yung COA at hindi pa man nabibigay, partner?
Oo. Oo. Oo, dahil nga doon sa Intel Fund na ginastos niya. Ano ito? Confidential fund. Oo.
Partner, as of now kasi, although hindi pa siya final, ang dami ng question sa ginastos niya.
Oo. Oo.
Yung may notice of disallowance nga. Ibig sabihin ng notice of disallowance, partner, may mga ginastos na it's either excessive, hindi tama yung paano mo ginastos.
Oo. Oo. Mm.
Eh, considering na ito pang intelligence work.
Mm.
So, di mo siya pwedeng gamitin sa tree planting.
Oo.
Mhm.
Oo.
Libre sakay.
Oo. Pero sinasabi naman, partner, ng ano to, ng opisina ng pangalawang pangulo, ready naman daw lahat yung mga documents na isasubmit nila sa COA para makita kung saan nila inilaan yung pondo.
She may not be ready. Kasi di pa niya ma-explain si disallowance.
Maybe <laughs> si Minute.
Ala, sige ka na. Maybe this time, you need to love.
Be this time.
<laughs> Alam yung partner, viral yun.
Oh, corny.
Maybe this
<laughs> Ay,
Yes.
time.
kababayan ko yun. Taga ano isa.
Ah, Zamboanga, di ba?
Oo, taga isa.
Oh,
Taga ano yun ah.
oh. <laughs>
Makilit. Ay, nako. Oo. Ah, si Miss R.
Oh, si Miss R muna.
Baka may,
Baka may panawagan ka kay VP.
Ayoko na pong manawagan. <chuckles>
<laughs>
Oh, sige, anong take mo? Anong dapat?
Oo.
Pagdating ng hearing sa budget.
Actually, ine-expect ko na akala ko magiging tagisan ng pagandahan ng explanation, eh, kasi
Galing. Oo.
Oo.
mag-isa siya, eh. So, akala ko ganun yung makikita ko or mawi-witness ko, pero hindi pala.
Mm. Ay, pero may ano ha, kumakala din ngayon sa social media, partner.
Sino?
Na, oo. Hindi, yung mga, siyempre, dalawang partido yan, partner, ngayon eh. Dalawang grupo. May anti, may pro. Oo. Oo, yung mga nagpapakala din ng mga memes na sinasabi doon na palaban. Oo.
Eagle.
Eagle. Oo.
Eagle.
Tapos yung nasa ano paligid niya mga tigre, partner.
Ganon?
Ganon.
Money-eating eagle po ba 'yan?
Oo. Ha? Monkey eat.
Money-eating eagle?
Monkey eat.
Money. <laughs>
<laughs> Monkey.
<laughs> Money, money, money.
Hindi monkey eating.
Money-eating eagle daw ba?
No. Sabi niya, Dictus, money eating eagle.
May ganun ba?
Narinig ko lang po 'yan, ah. Totoo ba yun?
Oo.
<laughs> Eh, sa'yo namin nadinig yan.
Oo.
Wala kaming alam dyan.
Inosente kami ha.
Suko ako
Ang
Ngayon ko lang
dyan.
sabi, ako, sinabi ko, partner, monkey ha.
narinig yun, bago yun, benta.
Kasi may monkey eating egg.
Money-eating eagle daw oo, alam ko
Oo.
Wala ako ha.
monkey.
Malinis konsensya ko dyan.
Oo.
Ngayon ko lang niya nadinig kay Addictus pa.
Kaya Dictus.
Sabihin ko po sa inyo kung anong tunay na pangalan niya saka address.
Oo, oo. Alam mo, partner, ako, oo. Ako, inosente din ako dyan.
Oo. Kaya magtuturo na lang ako, partner.
Oo, oo. Oo. Oo.
Tahimik din ako magsasalita.
<laughs> Oo, ayoko na.
No?
Ayoko na. Tahimik na ako.
Oo, alam ko monkey eating monkey.
<laughs> Alright. Sige.
Pero for the UB, hanggang sa Lunes magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Marami